Mali daw po ang Biblia patungkol sa 3 araw at 3 gabi na pagkamatay ni Jesus.
Kaya yung sinasabi dito na si Jesus, katulad daw ni Jonah, sapagkat siya po ay linunok ng balyena sa loob ng 3 araw at 3 gabi, ganun din daw si Jesus sa kanyang magiging libingan. Ano ba ang nasasaad doon? Pagmasdan natin, you do the mathematics. You do the mathematics. Yung mga matatalino dyan, intellectual, mga engineers, mga lawyers, at yung mga celebrities o pangkaraniwang tao, isip-isipin nyo. Anong sinasabi dito? 3 araw, 3 gabi. Ang tanong doon, kailan ba namatay si Jesus? According sa mga tinatawag natin na Bible scholars, pati yung mga tinatawag natin na Protestant scholars, Catholics, billions of Catholics, billions of Protestants, sinasabi nilang si Jesus ay naipako at siya ay namatay sa dapit hapon ng Biyernes. Biyernes siyang namatay at nilibing. Biyernes po. Sapagkat pinipigilan nilang ilibing si Jesus sa gabi ng Biyernes sapagkat yun daw ay Sabat. Sabado na daw yung mga oras na yun. Kaya inilibing nila ng dapit hapon ng tinatawag natin na Biyernes. Ngayon bilangin natin, let's do the mathematics. Ito ang pangalawang tinatawag natin na error sa Bible. Yung pangalawa, kung bibilangin natin 3 days and 3 nights, mula doon sa araw na yun ng Biyernes hanggang doon sa Sabado, isang araw na po yun. Mula sa hapon ng Biyernes hanggang sa hapon ng Sabado, isang araw na po yun. At kailan ba sinasabi ng Biblia na nabuhay si Jesus? Resurrection, yung resurrection ni Jesus. Kailan po? Sabi nila sa madaling araw ng Linggo, Eastern Sunday. Yan ang sinasabi ng lahat ng mga scholars ng Bible. Kung bibilangin natin ilan yon? Biyernes ng hapon hanggang sa hapon ng Sabado, isang araw. Ngunit hindi pa umabot sa Linggo ng hapon, bumangon na po si Jesus according to the Bible. Ngayon, yun po ay inconsistent. Hindi po yan tumutugma sa katuruan ng Biblia na sinasabi ni Mateo doon sa 12, doon sa tinatawag natin na 12:14 ng Matthew, sinasabing, for as Jonah, si Jonah ay nanatili sa tiyan ng balyena ng 3 araw at 3 gabi, at ganun din ang anak ng tao na siya ay mananatili sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Eh, hindi po tumutugma yung sinasabing yan. Hindi po tumutugma sapagkat madaling araw pa lang ng linggo ay nabuhay na si Jesus according to the Bible. So madaling sabi, inconsistent, at madaling sabi, hindi po katotohanan yung sinasabi na yan. Hindi po katotohanan ang sinasabi ng Biblia.
Batay pa rin po sa aklat ng Mateo, sa Kapitulo 12, ang talata po ay 40. Ang idiniin niya naman po dito ay yung huling bahagi na sinabi na kung paano daw si Jonas ay napasatiyan ng balyena ng 3 araw at 3 gabi, ay gayon din daw mapapasailalim ng lupa ng 3 araw at 3 gabi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Paano niya po inunawa ang mga pahayag na ito ng Biblia? Ayon po sa kanyang pagpapaliwanag, kung ang Panginoong Kristo daw po ay namatay ng Biyernes ng dapit hapon, ang unang araw daw po nito ay papatak ng Sabado ng hapon. Kaya kung bibilangin daw po ng 3 araw mula po nung namatay ang Panginoong Kristo, pagdating po ng Linggo, ito po ay pangalawang araw pa lamang. Subalit ayon po sa kanyang pahayag ay nagbangon na daw po agad ang ating Panginoong Kristo. Sa ibang salita ay itinuturo niya o iminamatuwid niya na ang Panginoong Kristo nung nabuhay ng Linggo ay hindi po umabot ng 3 araw. Kaya ayon po sa kanyang konklusyon ay mali daw po yung Biblia, sapagkat sa Biblia namatay si Kristo ng Biyernes, pagdating ng Linggo ay nagbangon na agad siya. Kung bibilangin daw po ang bawat araw na may bilang na 24 oras, ay dapat po hindi pa daw po nabubuhay si Kristo ng Linggo sapagkat pangalawang araw pa lamang po iyon. Inunawa ng Muslim yung 3 araw at 3 gabi na bawat araw ay merong 24 hours. Subalit ang tanong po natin, ganun po ba talaga ang kahulugan nito? Alam nyo po, kung ang Muslim po ang magpapaliwanag ng talatang ito, tiyak maliligaw po tayo sapagkat meron pong tinatawag na mga Jewish thought o yung kaisipan ng Hudyo. Kapag hindi po natin inunawa yung talata based po sa kaisipan ng mga Hudyo, tiyak hindi po tayo makakarating sa tamang pagkaunawa. Sa mga Hudyo po kasi, yung sinabi po ng Bible o ni Apostol Mateo na ang Panginoong Kristo ay 3 araw at 3 gabi din sa ilalim ng lupa, hindi po nila ito inuunawa na everyday ay nangangahulugan ng 24 hours. Sa mga Hudyo po kasi, halimbawa po, mababasa natin sa Aklat ng Lucas, Kapitulo 1, talatang 59 hanggang 60. Ganito po ang pahayag. At nangyari na nang ikawalong araw ay nagsiparoon sila upang tuliin ang sanggol. At siya'y tatawagin sana nilang Zacarias, ayon sa pangalan ng kanyang ama.
At sumagot ang kanyang ina at nagsabi, "Hindi gayon, kundi ang itatawag sa kanya'y Juan." Ito po ay tagpo ng kapanganakan ni Juan Bautista. Sa kultura po kasi ng mga Hudyo, kapag ka ipinanganak po yung kanilang sanggol, ay bumibilang po sila ng 8 araw upang tuliin ang kanilang mga sanggol. Maging ang ating Panginoong Kristo ay tinuli sa kanyang ikawalong araw mula ng kanyang pagsilang. Pero sa kaisipan ng mga Hudyo, hindi po nila binibilang ang bawat araw na everyday ay meron pong 24 hours. Katunayan, kapag ka ipinanganak ang isang batang Hudyo sa araw na ito, kinabukasan, ikinoconsider na agad ito as a second day. Sapagkat hindi po kailangan umikot yung 24 hours para i-consider ito as one day. Ganito po yung kaisipan ng mga Hudyo pagdating sa ganitong mga bagay. Ganon din po, noong namatay ang Panginoong Kristo ng Biyernes ng dapit hapon, hindi po kailangan bumilang muna ng 24 hours para i-consider yung unang araw, sapagkat nung namatay siya ng Biyernes, kinabukasan, ikinoconsider na agad ito as second day. Kaya po pagdating ng linggo, kahit hindi pa bumibilang yung 24 hours, ito po ay ikinoconsider na ng mga Hudyo na third day. Sa makatuwid, tama po yung Bible ayon po sa pananaw at kaisipan ng mga Hudyo na ang Panginoong Kristo 3 araw at 3 gabi sa ilalim ng lupa. Katumbas, paglipas ng ikatlong araw after niya po na mamatay, ay magbabangon ang Panginoong Hesukristo.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Narinig natin ang kanyang paliwanag at ayon sa naintindihan ko sa sinabi niya na hindi binibilang ng mga Hudyo sa kanilang tradisyon ang 3 araw at 3 gabi bilang mga literal na 72 hours. Actually, nung ako ay nag-aaral pa ng biblical exegesis, ang tawag dito sa pagbibilang na ito ay inclusive reckoning. Ito yung term, no? So ano ba yung inclusive reckoning? Ito ay isang paraan ng pagbibilang. Okay? Paraan ng pagbibilang ng oras o araw kung saan kahit ang bahagi lamang ng isang araw o gabi ay itinuturing na bilang isang buong araw o gabi. Sa madaling salita, kapag sinasabing isang araw, hindi kinakailangang buo ang 24 hours.
Kahit na isang bahagi ng araw o gabi ay kasama sa bilang. Itinuturing ito bilang isang buong araw o gabi. Ang method na ito ay karaniwan sa sinaunang kultura. Okay, kabilang na ang kultura ng mga Hudyo sa panahon ng Biblia. At in fairness po, pati rin sa Islam ay ginagamit ito. For example, tuwing sasapit ang buwan ng Ramadan, kaming mga Muslim ay may expression na last 10 days of Ramadan na magsisimula sa ika-21st day ng Ramadan. Pero minsan, hindi naman ito exactly 10 days, kundi 9 days lang kung ang Ramadan ay merong 29 days lamang. So dito na-a-apply yung inclusive reckoning. Pero saan ba nagkulang ang pag-intindi ni Rey Moncada patungkol sa konsepto ng inclusive reckoning? Saan siya nagkulang? Kung nag-aral ka lang ng theology, pero hindi mo napag-aralan ang cultural context of the language at yung structure ng expression sa lengguwahe na ito, ay hindi mo talaga ito lubos na maintindihan. May isang principle sa language, no, sa pag-aaral ng lengguwahe. Al-umum yuqsaru 'alal khas. So, ang ibig sabihin nito, general expressions are to be limited to specific context. Ibig sabihin nito sa Tagalog, ang mga pangkalahatang pagpapahayag ay dapat iangkop sa tiyak na mga konteksto. So, this principle suggests that while general terms or expressions may seem flexible or inclusive, they must be interpreted within the specific context they are used. So, in case of inclusive reckoning, even though general time expressions like 3 days can be understood inclusively, when a more specific and detailed expression like 3 days and 3 nights is used, it requires a literal interpretation within that context.
Now, patungkol sa wika at kultura ng mga Hudyo, sa kanilang tradisyon, may pagkakaiba ang paggamit ng mga salitang araw at gabi. Kapag ginamit ng magkasama ang salitang araw at gabi sa isang partikular na panahon, tulad ng 3 araw at 3 gabi, madalas na itinuturing itong literal, hindi metaphorical, at hindi basta-basta maaaring gamitan ng inclusive reckoning. Sa wika ng mga Hudyo, kapag binanggit ang araw at gabi ng magkasama, ito ay nagpapahiwatig ng isang eksaktong bilang ng oras na hindi maaaring o kaya hindi maaaring i-metaphorize o gawing idiomatic. Ibig sabihin, dapat itong ituring na literal na 3 araw at 3 gabi na may eksaktong bilang ng oras. Kung ang sinasabi ay 3 araw, maaring ito ay ituring na inclusive at pwedeng hindi literal na 3 buong araw o kaya 72 hours. Ngunit kapag binanggit na 3 araw at 3 gabi, ipinapahiwatig nito ang isang kumpletong cycle, complete cycle ng araw at gabi na mas mahirap isantabi bilang idiomatic o metaphorical. Sa maraming pagkakataon sa Bible, kapag ginamit ang araw lamang, maaari itong isaalang-alang bilang metaphorical o kaya idiomatic. Halimbawa, yaong ibinigay na example ni Rey Moncada sa Luke chapter 1 verse 59. At nangyari na nang ikawalong araw ay nagsiparoon sila upang tuliin ang sanggol. Pansinin natin, araw lang po, no? Dito sa ibinigay na halimbawa ni Rey Moncada, ay tiyak na maaaring i-apply ang inclusive reckoning at maintindihan ang talatang ito metaphorically kasi araw lang ang nabanggit. Ngunit kapag ang araw at gabi ay parehong binanggit, lalo na sa tradisyon ng mga Hudyo, inaasahan na ito ay isang eksaktong paglalarawan ng oras na may kaukulang gabi at araw. Ngayon, baka isipin na gawa-gawa lamang natin ang paliwanag na ito. So, let me quote yung mga Bible scholars na nagsabi nito.
Sinabi ni Craig L. Blomberg sa kanyang aklat, Bible Commentary, Matthew, An Exegetical and Theological Exposition of Holy Scripture, page 207, nagbigay siya ng kanyang komentaryo sa Matthew chapter 12, verse 40, and the use of 3 days and 3 nights. Sinabi niya, in Semitic idiom, 3 days could mean parts of 3 days. Yet, the mention of 3 nights does seem to stress that the entire period of time was to be reckoned literally and not merely idiomatically. So, ang translation nito, sa idiomatikong wika ng mga Semitiko, ang 3 araw ay maaring mangahulugan ng bahagi ng 3 araw. Ngunit ang pagbanggit ng 3 gabi ay nagpapahayag na ang buong panahon ay dapat isaalang-alang ng literal at hindi lamang idiomatikong paraan. Ayon kay Blomberg, ang paggamit ng 3 araw at 3 gabi sa Matthew chapter 12 verse 40 ay nagpapahiwatig ng isang eksaktong panahon na nagpapakita ng kaugnayan sa tradisyonal na kahulugan ng mga Hudyo ng araw at gabi bilang magkaibang mga yugto ng oras. Binanggit din niya na ang eksaktong paggamit ng gabi ay nagpapahiwatig na hindi ito basta-bastang maituturing na metaphorical. Si David H. Stern sa Jewish New Testament Commentary, page 50 ay nagsabi, "In Jewish reckoning, a day can include any part of a day. However, when days and nights are both specified, the phrase becomes more than an idiom. It is a precise time reference indicating a literal 3 full days and nights." Sa komentaryo na ito ni Stern, isang kilalang scholar ng mga Hudyo at tagapagsalin ng Bagong Tipan para sa mga Hudyo, binanggit niya na sa mga Hudyo, ang araw at gabi ay magkahiwalay na yugto ng oras. Kapag pinagsama ito, ito ay nagsasaad ng isang kumpletong cycle na hindi karaniwang binibilang sa paraan ng inclusive reckoning, kung saan ang anumang bahagi ng isang araw ay maaaring ituring na buong araw. Sinabi ni John Lightfoot sa A Commentary on the New Testament from the Talmud and Hebraica, Volume 2, page 210.
The Jewish nation indeed reckons any part of a day for a whole day. But when both day and night are named distinctly, then it requires a whole night and a whole day. Si John Lightfoot, isang dalubhasa na Hudyo at sa wikang Hebreo, ay binanggit ang kahalagahan ng araw at gabi bilang magkasamang yugto ng panahon. Sinabi niya na ang paggamit ng tatlong araw at tatlong gabi sa Hudyo ay isang malinaw na pagpapahiwatig ng isang literal na 24 hours na cycle, kung saan ang bawat gabi ay isang mahalagang bahagi ng bilang. Nakasaad sa The Babylonian Talmud, Tractate Shabbat. The Talmud emphasizes the separation of day and night in Jewish law and customs. Nakasaad dito, "A day and a night make an onah, and the portion of an onah is as the whole of it. However, where the law specifies both day and night, each must be completed in full." Si John E. Meier sa A Marginal Jew, Rethinking the Historical Jesus, John P. Meier discusses how the phrase 3 days and 3 nights should be interpreted in a Jewish context. Sa Volume 1, page 401, kanyang sinabi, "When the expression 3 days and 3 nights is used, it suggests a period of three complete 24-hour cycles. This was likely understood in a literal sense by the Jewish audience of Jesus' time." May sapat na ebidensya mula sa mga aklat at iskolar na nagpapahiwatig na kapag ang wika ng mga Hudyo ay nagsasama ng parehong araw at gabi sa isang propesiya o kasaysayan, ito ay itinuturing na literal at hindi idiomatic. Ang mga salitang ito ay nagpapahiwatig ng isang kumpletong panahon ng tatlong 24-hour cycle na hindi maaaring isantabi sa pamamagitan ng inclusive reckoning. Now, narinig ko lang noon sa isang pastor na iba daw ang pagbibilang ng mga tao sa panahon noon ng araw at gabi at hindi katulad sa panahon natin ngayon na mayroong 24 hours. Well, Ang sagot dito ay dapat i-review ulit ni Pastor ang kanyang Bible. Kasi mismong si Jesus ay nagsabi sa John chapter 11 verse 9, "Hindi ba ang isang araw ay mayroong 12 oras?" Indicating na ang araw at gabi ay may kumpletong 24 hours ayon sa pagbibilang ng mga tao sa panahon ni Hesu Kristo. At ito ay hindi naiiba sa kung papaano natin ito binilang sa ating panahon ngayon.
Sa makatuwid, nagkakamali po yung mga Muslim sa pagsasabi na mali yung Bible sa pagtuturo nito na ang Panginoong Kristo ay namatay ng Biyernes at nagbangon nung Linggo, sapagkat ayon nga sa kanilang pananaw, ito daw po ay mali sapagkat hindi pa daw po ito 3 araw, sapagkat bawat araw ay binibilang nila na 24 hours. Isipin niyo po, kung mali yung nakasulat sa Biblia, hindi po ba dapat ang unang magre-react nito ay ang mga apostol? Subalit hindi po sila nag-react nung pagdating ng Linggo ay nabuhay ang Panginoong Kristo, sapagkat sa kaisipan ng mga Hudyo ay pangatlong araw na po ito mula nang namatay ang Panginoong Kristo.
Patungkol sa sinabi niya na ito na mali yung pag-intindi ng mga Muslim, na ipaliwanag na po natin kung talaga bang nagkamali ang mga Muslim sa aming pag-intindi o itong si Rey Moncada ang nagkamali sa kanyang pagkaintindi patungkol sa inclusive reckoning. So, patungkol sa sinabi niya na dapat yung mga disipulo na ang unang nag-react, no? Kung meron mga discrepancy sa 3 days, ay dapat yung mga disipulo na ang unang nag-react. Well, ito mga disipulo na tinutukoy mo po, lahat sila ay nagsitakbuhan nung nahuli si Jesus. Sa Mark chapter 14 verse 50, nagsitakbuhan sila nung makita nila na naipako si Jesus sa krus. Kaya yung tinutukoy po ninyo na mga disipulo ang dapat unang mag-react, ito po yung mga taong duwag na sa panahon ng kahirapan, they all forsook him and fled. All forsook him and fled. Lahat po sila ay nagsitakbuhan. At dahil nagsitakbuhan po ang mga disipulo, ang mga taong ito, they are not credible witness. They are not actually eyewitnesses of the event na naipako ba talaga si Jesucristo. So, Ang kanilang information ay base sa chismis lamang po. Well, patungkol dito sa topic na ito, we can discuss it more articulately kung papahintulutan, inshallah, magre-record tayo ng video, separate video patungkol po sa criticism natin sa bagay na ito.
Kahit po tayong mga Pilipino ay may ganitong pananaw. Halimbawa po, tayo po ay naghahanap buhay o nagtatrabaho sa isang pabrika. Tapos tanungin po tayo, magkano po ang sahod natin sa isang araw? Kung tayo po ay minimum na sumasahod ng ipalagay natin na 350, malamang ang isasagot mo ay 350. Pero ang tanong, ang tinutukoy mo po ba dito ay yung pagtatrabaho ng isang araw na merong 24 hours? Hindi po ba ito'y tumutukoy lang sa 8 oras na pagtatrabaho? Kaya pag tinanong po tayo na ilan ang sahod natin sa isang araw, ang tinutukoy po natin doon ay 8 hours.
Sa ating mga Pilipino, pag tinanong tayo kung magkano ang sahod natin sa isang araw, maaring ang tinutukoy doon ay 8 hours. Tama naman. Pero magbibigay ako ng isa pang halimbawa. Si Juan ay isang security guard na nagtatrabaho sa isang kumpanya. Ang kumpanya ay nagbabayad ng sahod sa mga empleyado batay sa bilang ng mga araw ng trabaho. Sinabi ng kumpanya na ang sahod ni Juan ay 500 pesos kada araw. Sa simpleng konteksto, ang 500 pesos na sinasabi ay tumutukoy sa sahod na makukuha ni Juan para sa isang buong araw ng trabaho. Halimbawa, kung ang araw ng trabaho ay 8 hours, ang ibig sabihin, yung 500 pesos kada araw ay para sa 8 hours na trabaho sa isang araw. So dito na-apply natin yung inclusive reckoning. Kung ang kumpanya ay nagsabi na ang sahod ni Juan ay 500 kada araw at gabi, specific, araw at gabi, ito ay magdadala ng mas tiyak na kahulugan. Ang araw at gabi ay nagpapahiwatig ng isang kumpletong 24 hours na cycle at hindi lamang 8 hours na araw ng trabaho.
Sa ganitong kaso, maaaring ipaliwanag na ang 500 pesos ay para sa isang buong 24 hours na shift na naglalaman ng parehong araw at gabi. Kaya, kung ang shift ni Juan ay mula sa 8 a.m. hanggang 8 a.m. kinabukasan, ang sahod ay nangangahulugang 500 pesos para sa buong oras na iyon, hindi lamang para sa 8 hours na trabaho. Kapag ang salitang araw lamang ang ginamit, ito ay maaaring nangangahulugang isang partikular na oras ng trabaho na maaaring tumutukoy sa 8 hours. Ngunit kapag sinabi na araw at gabi, araw at gabi kang magtatrabaho, ito ay nagpapahiwatig ng isang buong 24 hours na period. Magtatrabaho ka umaga, pati gabi kasi specific, na nangangailangan ng mas tiyak na consideration sa sahod para sa buong oras ng trabaho, hindi lamang ang oras ng isang araw. Kaya, nagkulang pa rin po ang pag-intindi ni Rey Moncada patungkol sa example na kanyang ibinigay sa application ng inclusive reckoning dito sa Pilipinas. Kasi kung ikaw ay nagtrabaho ng umaga at gabi, kailangan mo na talagang singilin ang kumpanya na kailangan bayaran ka ng overtime. At hindi pwedeng sabihin ng kumpanya, eh, kasama na yon sa trabaho mo. Kasi yung trabaho mo, sinabi ko na isang araw. At pag i-apply natin yung inclusive reckoning, eh, sasahuran ka lang ng 500 kada araw kahit nagtrabaho ka ng gabi. Hindi ka kaya magprotesta, Mr. Rey Moncada? Of course, hindi ito acceptable. Kaya huwag tayong maging selective sa ating application sa konsepto na ito.